So, ayan, magandang hapon mga kaibigan. Bali, sa ngayon, nandito kami ngayon sa lugar po ng Makabog. So, bali ang aming gagawin sa ngayon ay tataniman namin ng niyog yung lupa dito na bakante kasi sa tiyuhin ko naman itong lupa na to at hindi naman napakinabangan dahil damo lang yung naikinabang. So, mas maganda ay niyog na lang ang ating itanim para mapakinabangan siya. So, bali sa ngayon ay kung ilan lang yung ating mabutasan dahil nagbubutas tayo ng lupa at sabay na lang linisan natin yung paligid. Pero mas priority natin yung niyog na maitanim. So, kumbaga linisan namin lang yung pagtatamnan ng niyog. At sa mga masunod na lang ay ipapatabas natin to yung mga damo. Paikot po yan hanggang dun sa bukid or sa itaas. So ayan. So bali hanggang doon lang sa baba yung may sapa. Kumbaga hanggang doon lang yung niya, yung pinakalendero niya. So hindi pa namin sabihin na matapos kaagad ito dahil medyo may kunting lawak din at madamo. So medyo mabagal yung ating proseso para makatanim ng niyog. So update update na lang, no? At sa ngayon ay magpapasimula tayo para sa mga masunod kapag kinapos tayo sa oras sa mga araw, so babalikan natin ito para matapos at sabay natin ipalinis itong yung damo na nandito sa paligid natin. So ayan, let's go. Maganda yung lupa. Maitim siya, tsaka medyo batiris ang tawag sa amin, yung buhaghag. Buhaghag ang tawag. Cut.
Tama na. Tama na. At wala na yung araw. So palubog na. At bukas update update naman dahil paglagyan na natin ito ng niyog. So ang ginawa ko ay nagbutas lang ako ng lupa. So dito pa yung ano, barita. Ay, ewan ko kung anong tawag dito. So ayan, ito yung mga nabutas ko lahat. So bali limang raya ito. So nasa 33 yung nabutasan natin lupa. Ito yung pwede ng pagtaniman ng ano, ng niyog. So yan, at abangan nyo bukas at magtatanim kami ng niyog.
A few moments later.
Good morning, guys. So ayan na siya. Kinuha niya yung pinatubo na niyog itatanim namin ngayon. Ang aking my dear. Burak ah. Diin ka nakakuha san usad?
Ha?
Diin ka nakakuha san usad?
Dito sa diyan.
Bang karabaw ka kag.
So yan, magandang umaga mga kaibigan. Bali, ito yung aming kinuha doon sa itaas. So andun yung iba. So bali sa ngayon ay amin muna itong itanim doon sa pinagbutasan natin kahapon na lupa. So ang gawin namin ay taniman muna namin yung ano, yung mga nabutasan kahapon. At kung sakali may oras pa, mamaya baka doon naman tayo sa ano, itaas. Medyo matagal nga lang dahil madamo. So yan, tanim na natin ito. Maaga pa yung ano natin, papawis.
So itatanim natin yung ano, yung niyog. At ito kagabi ay kinuha ko pa doon sa ating mga kapatid dahil ito ay binili ko rin sa kanila. So andun yung iba. Yun. So bali yung dala ko ngayon ay nasa 33 plus. So sakto doon sa ating binutas kahapon kasi yung nabutas ko rin kahapon na lupa ay nasa 33. Pero ang abutan na lang nito dahil kapag mayroon pa namang time mamaya ay mag-ano pa ako, magbubutas pa ako ng lupa para mapuno natin tong area na to. Ito kasi yung ano, bakanteng lupa. Sa tiyuhin ko kasi itong lupa kaya lang hindi niya naasikaso. So ganyan yan, madamo. So balang araw ay ating itong ipapagapas para malinis tingnan, para maayos. So ayan, at start na tayo. Ayan, at pahinga muna dahil umulan at naka ano naman tayo ng lupa na butasan naman natin.
Bulad ang sura. O, amin daw niya mga kutsara ta.
So hindi ko alam kung ilan yung lupa na nabutasan ko kanina.
Diba ina?
So snack muna tayo. Yung snack namin dito sa bukid ay tuyo. Snack pa lang yan. Tuyo.
Kape.
Tsaka kape.
Saging.
Dahil malamig yung panahon. Tsaka saging. Ayan. Ano yan? Hinog. Hindi masyado hinog pero hinog. Yan. Ito muna yung aming almusal dito.
Merienda pasawa na sa pan.
Sawa na kami muna sa tinapay dahil wala. Hindi din naman kami sa ano, saging. Dahil bihira lang naman tayo nakakain ng ano, saging.
Diyan ko ina na kung gusto pa naman ina daw.
May kwarta.
Sabi ko na ano? Pag irugsin na may bugas na oh. Magpalit pagpananong.
Hindi kita kakuha sa ninog.
First time mo? First time mo? First time? <laughs> First time niya makaranas magtusong sa ano, lubi. <laughs> Kaya na. <laughs> Kaya?
Kaya, pero suka.
<laughs> Sugad lang siya nakatusong for the first time in my life. <laughs>
Pagkahirap magtanom sa lubi, tapos kurabon lang sang karabaw.
<laughs> So, hanggang doon sa baba yung aming pagdadalhan ng ano, tubuanan. Yung area na yun, oh.
Grabe ka rin pala.
Ayan. Nandun si Mama, kita nyo yung <laughs> nakaputi. Ayan, yung sako. Andun siya pumunta. Ayan, doon siya sa kahoy. Dito niya galigindara sa kahoy. Ayan. Agoy.
And her gold is not in her. She's a